Magandang gabi, mga kapatid. Ang aking daily devotion sa araw ng October 8, 2024 ay mula sa libro ng Hebreo 7:28. May mga kahinaan ang mga pinakapunong pari na pinili ayon sa kautusan. Ngunit ang dakilang pinakapunong pari na pinili ayon sa panunumpa ay ang anak na ginawang ganap magpakailanman. At ang ipinangako ng Diyos ay huling dumating sa kautusan. Hallelujah. Purihin ang Diyos. Ayon dito, ang punong pari na itinalaga ng kautusan ay ang mga tao na mahina ang loob at madaling magkasala. Ayon kay San Mateo, chapter 23, verse 27 hanggang 28, kahabag-habag kayong tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, mga mapagkunwari, ang katulad niyo'y mga nilibingang pinaputi, magaganda sa labas, ngunit ang loob ay bulok at puno ng kalansay. Verse 28, ganyan-ganyan kayo sa paningin ng tao. Tao'y mabubuti, ngunit ang totoo'y punong-puno kayo ng pagkukunwari. Hanggang sa dumating ang pangako ng Panginoon sa atin. Dumating sa daigdig ang anak ng Diyos at nagkatawang tao. Sinunod ang kalooban ng Panginoon, namatay at muling nabuhay. Naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan, ang pinakapunong pari at magpakailanman. Ayon sa taga-Pilipos, chapter 2 verse 7 hanggang 11, sa halip kusa niyang hinubad ang pagiging kapantay ng Diyos at naging katulad ng isang alipin. Pinanganak siyang katulad ng mga karaniwang tao at nang si Kristo ay naging tao. Verse 8, nagpakumbaba at naging masunurin hanggang kamatayan, maging ito man ay kamatayan sa krus. Verse 9, at dahil dito'y siya'y lubusang itinaas ng Diyos at ibinigay sa kanya ang pangalang higit sa lahat ng pangalan. Verse 10, sa gayon, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa. Verse 11, at para sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama, ang lahat ng magpahayag na si Hesukristo ang Panginoon. Si Hesukristo ang Panginoon.
Ayon sa aking pagkakaintindi, ating hangarin ang maging banal tulad ng ating si Jesus at maging isang pari upang maipangaral natin ang mabuting balita na at makamtan natin ang buhay na walang hanggan. Ayon kay Unang Pedro chapter 1 verse 4, makakamit natin ang isang kayamanang di masisira, walang kapintasan at di kukupas na inihanda ng Diyos sa langit para sa inyo. Hallelujah. Panginoon, purihin ka, Panginoon Jesus. Hangad po namin, Panginoon, na Jesus, na maabot namin ang pinakatuktok ng paglilingkod sa inyo. Maging makamtan ang buhay na walang hanggan na inyong pinangako, makakagawa ng himala ng naayon sa inyong kalooban at kapurihan. Ang iyong dakilang salita, tapat na pangako at dalisay na pag-ibig ang aking sandigan. Amen. Hallelujah.